Mama, bakit pababalikin mo pa yung manlulokong yun?
Dahil nararamdaman ko, hindi si Amy yung kausap ko kanina. Ang lakas ng kutob ko.
Pero may mga ebidensya, Mama. Ang DNA results, yung bracelet.
Madaling ipeke lahat yun, anak. Ngayon naman, gusto kong klaruhin kay Baby ang lahat.
Klaruhin po ang, ano?
Ay, nandiyan ka na pala. Halika, halika dito, maupo ka. Halika, maupo ka. Pinatawag talaga kita sa abogado ko. Sorry ha, kung hindi maganda ang pakikitungo ko sa'yo ng isang araw.
Wala po yun, ma'am. Okay lang po yun, kalimutan niyo na. Pinagamot niyo naman po ako. Bakit niyo daw po pala ako gustong makausap?
Alam mo, nakausap ko yung supposedly Amy. Pero alam ko, hindi siya si Amy dahil nararamdaman ko. At dahil doon, binalikan ko yung mga articles tungkol sa magkakapatid. Pati yung article mo na nakulong ka. Lumaki ba talaga kayo sa isang bubong ni Hillary? Tama ba ako?
Opo. Kaya alam ko talagang peke siya. Kilala ko si Hillary. At kung anong kaya pa nilang gawin ni Papsi. Kaya buti na nga lang po nagtutulungan kami ni Beth.
Baby, bukod dyan sa gusto niyong mangyari, ang importante sa akin, mahanap na natin yung totoong Amy.
Sorry, Ma'am Amanda. Matanong ko lang po kung bakit sobra kayo kung mag-alala kila Ma'am Diana.
Dahil ako ang lola nila. At kailangan ko sana tulungan mo ako na mahanap yung totoong Amy para mabuo na yung pamilya ko.